Hello mga kabady, magandang umaga sa inyo. Uh, kape tayo mga kabady, kakatapos ko lang maligo. Ah, trabaho na naman tayo mga kabady. Buti na lang nagtimpla yung asawa ko ng, ano, ng kape mga kabady. Vlog ulit tayo ngayong araw mga kabady. Bali mga kabady, hindi ako nakakain ng kanin sa umaga. Uh, mamaya pa ako kain pagkatapos kong ano, mag-in sa hub. Yun mga kabady, nagpunas muna ako. Ah, ang hirap talaga tanggalin ng ano eh. Concrete ko, kaya pag ako nagagas, ganun talaga. Yan mga kabady. Ang dami kong dala. Ito na, punong-puno eh, no? Oh. Unahin ko lang yan, ano? Siyempre, yung vlog natin mga kabady, ganun pa rin. Mga nangyayari lang dito sa buhay ko. Dahil pa rin parcel mga kabady, no? Dito tayo sa sunod kong area. Kumusta kayo mga kabady? Ayan, oh. Baka gusto nyo mag-rider, hiring kami mga kabady. Pwede kayo mag, ano, mag... Pwede kayo mag-apply sa amin mga kabady. Hiring kami. Kailangan ko din ng kasama dahil nag-resign yung aking ano eh. Nag-resign yung aking kasama mga kabady. Napagod. Siyempre, nakakapagod talaga mag-deliver mga kabady. Yun, nandito na ako mga kabady. Ayan, deliver tayo mga kabady. Ito po kay Ma'am Marian Perez po. Ah, Mayan, Mayan pala, Mayan. Sundo muna ako ng ano ko, si Jake. Ayan. Dala ko ngayon mga kabady yung ano, motor lang. Ayan. Nag-area kasi ako kung dala natin yung e-bike. Yun mga kabady, nakakasilaw na naman, oh. Dami na naman bunga, oh. Ayan, oh, mamimita si nanay ng ano, ng ano, mga kabady, oh. Mimita si nanay ng ano, lansones. Ayan, oh. Ito si nanay, oh. Ako, namitas pa si nanay, oh. Oh, nay. Dami mga kabady, oh. Ay, ito nga po pala hilawan ng nanay. Yan, nakakaya naman kay nanay, oh. Pagkain niya na yung nanay, eh.
Kalan mo nga isda.
Yan mga kabady, oh. Kasi nanay, oh.
Yan, nanay. Ano, nakakaya naman nanay ah. Ito lang kami yung puno, marami pa. Yan oh, pinangunguha tayo mga kabady, ang bait talaga. Oh, kaya mahal ng kilo niyan. Ay mahulog ka pa dyan. Sigurado. Yan mga kabady, ito maganda talaga oh. Hmm, tarap-tarap na naman yan. Binablog ko kasi tatay mamaya. Si tatay nagbigay sa akin ng ano. Oh, mga kabady, ano. May tao pala doon eh. Oh, salamat po, salamat po. Ito lang ang puno nyo. Meron po kayo dun sa ano. Ano, naman siya lang, bigyan pa ng ano. Tama na ko yan at nakapang ano lang naman ako. Papakin lang oh. Nay, salamat tayo ha. Mga kabady, papasalamat tayo kay nanay. Binigyan tayo ng ano, ng lansones oh. Thank you, nay. Yung iba kasi na hindi nag-ano, nag-iiwan ng ano.
Hindi na nag-iwan ng ano.
Nag-iiwan ng pambayad. Tapos yung ano, yung tawag din eh. Hindi ma-order, tapos wala namang iwan. Eh, pauli-uli kami. Nakaka-perwisyo na nga iba, nakakapagod na. Nakagalit. Ano nga, nay? Hindi nag-iiwan ng pambayad. Order ng order eh, walang pambayad eh.
Magaling na at may natira pa ako.
Buti nga yung pagpunta ko doon eh, ano, kay Arkanghel.
Mm.
Wala din. Ay, or, ngayon ka mga kabady nakakainis eh, pauli-uli ka tapos syempre alam naman, hintayin mo sila, di ba?
Mm.
Tapos yung iba nasa school, nasa opisina, yung iba walang iniwan pambayad.
Yeah.
Nakaka, nakaka, ano naman eh, nakakaasar. Pa mga kabady, yung ano, yung may number nga sila. Naka-indicate naman yung sa parcel nila yung problema. Hindi mo naman matawagan. Wala na nga sa bahay, hindi mo pa makontak kung nasan sila. Hindi mo alam kung iiwan mo yung parcel o hindi. Tapos pag nawala yung parcel nila, hindi mo binigay mga kabady, magagalit. Tapos sasabihin ko sa supervisor ko, ang dami kong tira. Eh, sampu nga lang. Tapos yung supervisor ko magagalit. Hindi niya alam na maraming hindi nagbabayad. Maraming hindi nag-iiwan ng pera. Yung iba nasa school, nasa opisina. Nakakainis naman eh, lugi sa gasolina eh. Buti ko ang lapit mga kabady, tingnan niyo naman oh. Wala na nga kabahay-bahay dito sa pinupuntahan ko. Yung umorder naman, maano naman kayo. Marunong naman kayo, kawawa naman kami ha. Kayo na lang kami na lang lagi maghahabol sa inyo. Ay, sobra na yan. Huwag kayo ganyan mga kabady. Order kayo, responsibilidad yun. Hindi basta pindot kayo na pindot. Yung iba, sasabihin nyo, napindot nyo lang. Wala kayong order. Ay, nakakaloko na yan eh. Ano ba? Nakakainis sa mga kabady. Pagkagayo naman eh. Kung napasok sila, bayad na agad yung kanilang parcel na in-order. Di ba, pagbayad na, abot ko na lang. Tao po. Ate, meron ho ditong Carbonel, Emmanuel.
Carbonel?
Apo, meron na. May parcel po siya, may parcel. Huwag na tanghali ho. Sige ho, salamat ho. Kakakain ko lang ho kagabi. Yo, buti natagpo ako mga kabady. Ay, mahirap maghanap ka talaga kasi bagong ano to mga kabady, ah, bagong bagong may order lang sa akin, kaya hindi ko kilala. Ay, yun pala naman eh, diaper pala to eh. Eh, hindi ko na, ako na lang makakuha nito.
Yan mga buddy. Yun. Ay, mali yung nabigay kong parcel. Nagdadali na naman ako. Babalik na naman ako doon mga kabady. Maling parcel yung nabigay ko. Ito yung order na dapat ibibigay ko. Eh ngayon, ito yung dyan Patrick eh oh. Sala, babalik na naman ako doon. Ano kaya nabigay kong parcel doon? Mga kabady, umabot tayo ng ulan. Grabe ang ulan mga kabady. Yun mga kabady, tumila din. Ngayon lang tumila. Ang dami kong mga parcel pa rin kabady. Yari ako sa supervisor ko na rin. Sigurado, yari ako mamaya. Eh tayo na ito mamaya kay ano, kay supervisor. Eh umulan eh, ano gagawin ko? Eh yari nga lang ako sa kanya mamaya. Ako, no, wala pa yung kay Shell. Kaya kay Shell na yun. Ilaw. Ako, patay. Mga kabady, nawawala pa ata. Kay Shell at Baha, nawawala. Kay Shell, tingnan natin kung ito kay Shell. Ay, hindi. Yun, kay Shell, nakita ko na mga kabady ito. Wala pati parcel ng mga kabady, oh. Ay, dahil sa rana sa basa. Ano? Ah, kaya sana nandito to. Shell! Rochelle! Yan mga kabady, nandito tayo sa ano, kay Rochelle. Rochelle Nisperos! Yun! Ay madam, ayun si Ma'am Rochelle, madam, sir, ayan mga kabady, oh. Yan, kaganda ni Ma'am Rochelle, madam, ayun, oh. Ayun, oh, si Rochelle, oh, mga kabady, ayun, oh.